So ayan guys, today's video naman natin ay mag-iihaw tayo ng unicorn fish o surahan. Yes. So yung iba mga guys, binabalatan nila yan, pero mas gusto ko yung nandyan yung balat. Kasi nawawala yung sustansya. Ang sabi ng iba kapag naaalisan ng balat. So, ang gawa lang natin dito ay ating bali-balinsutin lamang. Yan. At bali-balinsot din mamaya dito ang bahaw. So, dalawa yung ating lulutuin. Nandito pa yung isa. Yan. Ang tawag dyan dito sa Jomalig ay unicorn fish o surahan. Sausawan lang yan mga master ay suka. Kalamansi at toyo. Wow. Wow, ulam na. So lalo pag ganitong maulan ang panahon. So hindi lang tayo pwedeng maglagay ng sili sa sausawan gawa ng may mga bata. So hindi sila makakakain at hindi rin sila masusubuan. Yes. So paglamig niyan mga guys, humihiwalay ang kusa pagluto na. Kaya mas masarap yung may balat kaysa sa hubad. Ay, ba naman?